Yung side, yun talaga ang maganda kay Ate yun.
Hi mga kabudol.
Hindi namin akala yung isip. Basta yung kinukwento ko kay Ate, ano, kay Ate Gladys ba?
Yan po yung, yung building na yan. Yan po yung trabaho namin.
Hindi, hindi. Sabi ko Ate Gladys na, tawag dito, tutulog.
Tapos, tingnan nyo yung aming buhay O F W.
Kaya pati ang tatay.
<laughs> Tingnan mo yung buhay namin.
Oo, hindi kailangan ka ako. Sabi ko, iraos namin ng ama namin.
Akala nyo masarap yung buhay namin na O F W? Hindi.
Sabi ko nung sabi, yun nga, ang ko sabi ko papapunta ako.
Tingnan nyo yung aming buhay. Papakita ko sa inyo, ha? Yan yung trabaho namin, ha? Yung building na yan, dyan kami nagtatrabaho. Pakita ko sa iyo yung buhay namin ngayon.
Isang daan. Ngayon, yung tita ko, tina, gusto kong tanungin.
Guys, ito kami ngayon.
Hindi, dapat hindi lang pangalan yun, pero alam ko, hindi yun aamin.
Break time namin. Break time namin.
Kasi nga,
So, nandito kami sa ilalim ng puno.
kasi kung, pinagtataka lang, kinukwento sa akin ng tita ko, bawat may nangyayari o may may kinukwento sa akin ng tita ko.
Ayan, oh, yung puno. Yan yung puno. Ayan yung kasama. <laughs> Ayan kami kumakain.
Kasi ko ngayon, oo, baka pinaglihim-lihim na.
Dito kami kumakain. Ayan. Para kaming kawawa, guys.
Siguro ay nailihim na naman si I K, ganyan.
Tingnan mo, oh. Oh, kala mo, ha. Maganda yung buhay namin dito.
Baka inaayos na buhay ni ate, kaya bla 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 bla.
Hmm. Ayan, ano ba yan?
Kaya sabi ko sa kanya, inayagan ko na sabi niya, te, hindi, pangit yun.
Ano ba yan? Tapos nandito yung ano, yung gas station.
Uuwi ang lola mo ng March.
Nandyan yung Texas, yung Pizza Hut, Papa John's.
Siyempre, tapos pupuntahan ko yun doon. Eh, baka ano sa mga ugali?
Wala naman kaming kasing pera, kaya dito na lang kami sa puno kumakain.
<laughs> Ano sa'yo masasama ugali?
Di ba?
Pasukin? Ha?
O, ayan, guys!
Pasukin? Malamang! Malamang, paano sa pag pinapasok ni Tito Arthur doon?
<laughs> Yan, guys!
Lupit naman nun.
Say hi!
Yun yung kinukwento ko sa kaya talaga ako nagpursi. Natatawa.
Guys!
Tayo ka po.
Kawawa sila, guys, oh! <laughs>
Oy, pero marami kami pagkain.
Ah! Alili!
Tita ko, kaso ang tita ko na
Guys, nagmamarites sila, guys. Tingnan mo, guys.
di ba?
Itong si Ana, guys.
Nagugulat lang ako, bakit hindi niya, bakit, bakit hindi, bakit inilihim sa akin na bumili ng N MAX?
Marites talaga to. Ito din si Alili. Marites din to. Ayan, guys, oh.
Oo. Eh, nandun si Tito Arthur.
Oh. Kawawa, guys. Tapos nasa tabi kami ng kalsada.
Ngayon, Tapos nanghingi ng sampung libo kasi yung N MAX one twenty yun.
Ayan, oh. <laughs> Ayan pa yung isang kasama namin, guys.
Oo. one twenty yun.
Ayan, guys. Natutulog. Lapitan natin. Dudu. <laughs> Vietnamese to siya, guys. Vietnamese. Mga kabudol, Vietnamese to. Dudu! Are you okay? <laughs> Guys, oh, para siya nagpicnic. Kawawa kami dito, guys. Yan. Dito kami sa Jumeirah Tree. Tulog na tulog yung si bata, oh. Buntis kasi yan. Yan.
Sa atin.
Buhay O F W.
Ay, umayos ang tatay, sabi ko, hindi.
<laughs> Say hi to me. Say hi to me, sa. <laughs> Gusto mo, te?
Hindi. Sabi ko, masasanayan yan.
Ali! Saging pa more! <laughs> Natawa ako sa mata ni Hana. <laughs> Guys, mga kabudol, dito na lang. Hanggang dito na lang kasi babalik na kami sa aming work. Tapos na yung break time namin. Bye-bye!